So kani sa mga KaLarss nga falls, murag paminaw nako, same na sa example sa Bawa Falls sa uh, Cabanglasan, pero mas taas siya compare sa Salaysay Falls. No, ug sa falls dito sa Concepcion nga katong Tagulanaw. No, dili ra halata nga tanan halos nga mga falls ri sa Bukidnon kay natuan na nako. Uh, since kinakato naman sa Mindamora Falls, no, sa Talakag, nga which is the second highest falls sa Pilipinas, no. This one, no, is a beautiful falls gyapon. And then dili pa siya, wala pa siya na-discovered kayo gyud. Nindot kayo. No, mas nindot pa siya sa Salaysay Falls.
So hello mga KaLarss, good morning. <laughs> Ay, ninduta sa panahon no, magbisaya vlog sa ta karon no, kay wala pa taga travel og layo gyud. Dugay na kita walay biyahe mga KaLarss no, tungod sa akoang health gyud mo na siya. So this is uh, also the time no nga nag-decide ko nga mag <laughs> laglaag sa, pero diri sa ako sa lugar sa akong mga sa akong estudyante mga KaLarss diri sa Magsal no, sakop sa Guinoyoran. So nindot kay diri mga KaLarss, tan-awa no, while katindog ta diri, makita na to ang falls sa likod na to nga taas kaayo. We travel here yesterday, gabi na mi nakaabot kay daot kay kasada kay sige ulan, ligyas kaayo. So mao na siya mga KaLarss. Tanawan niyo ang palibot mga KaLarss. Nga kana mao na siya ang falls, pero makita nato ra kung pwede nato maliguan. Kani ang palibot, kani naipayag po diri. And kana mga KaLarss, so ongoing pa ang sunset, sunrise day. Stay tuned mga KaLarss and <laughs> uban ni mi no sa amoang pagstay diri together with my students no, nga mag ano diri kay tungod man gud sa akong sakit ko na hospitalize ko dayon. Karon ang nagasumpong na pud sa kuha kay anxiety na pud. So kinahanglan ako gyud mag-connect sa nature. Ano pa man karon? Sunday man karon mga KaLarss, I don't know kung kana kanus-an ako na siya ma-upload, pero Bisaya vlog sa ta karon. No, kay diri raman ta sa lokal no, sa Valencia City. So pakita nako sa inyo mga KaLarss kung asa mi nag-stay. No, nindot kayo. No, kani ang payag. Mm-hmm. Ayos kaayo gid no. Kato ang mga view din mga KaLarss, so gasi of clouds dito. Oh to, baga kayo murag murag ano mga KaLarss sa ano, dagat sa clouds. Didto pod. Huh? Nice kaayo, may mga patso.
So diri ta sa sulod. Yeah, say hi.
Hi! Good morning, Travelers!
<laughs> Good morning.
Good morning!
Good morning. So mao na siya akong mga kauban mga KaLarss, no, mga babae ni siya. Ako ra gyud ang laki ani. So magtimpla mi mga KaLarss og gatas ra ko ah.
Ano sa problema mo, sir? Gatasan.
Kani.
Dito sa sa payag mga
So diri mga KaLarss, diri ang <laughs> second floor. Second floor magrag-atik ko diri mga KaLarss kaniyo. Kana. Ah. So makita gyapon to ang ano sa gawas. No? And syempre, mas klaro na to diri ang sunrise. Na atong GoPro diri kay nag time lapse na mga KaLarss. Wow, ninduta mga KaLarss, no. Di ba mo na siya nga murag ah, rewarding kayo mga KaLarss ang ato ang pag-anhi diri, no, balag nangatumba ta sa kalsada, ligyas kayo. But then okay lang. Na-meet pud nako <laughs> ang parents sa akong estudyante for the first time kay wala siya ka-attend og meeting sa school, pero diri nakilala na gyud nako sila na istorya. Dito lang daya atong motor oh. Atay mga KaLarss ay. Ito. Da <sighs> dili isa kasaka diri kay ligyas kay ang kalsada. So, stay tuned mga KaLarss, no, and enjoy the day. So diri may mga KaLarss sa payag, no. Diri may mga pamainit, no. Nice kayo diri, no, kay ang ambience sa likod na to mga KaLarss dira ang sunrise. No, di ba? Nice kaayo. Sipping with our milk. Ga milk ra maganda milk. Ang tanawa. Unsa na day?
Strawberry.
Wow.
Pero gagmay pa sa
Wala oy. Strawberry na. Grabe diri mga KaLarss katugnaw. I-compare nako ni siya sa ang mga uban nga lugar, murag mas tugnaw pa din sa Lilingayon day ngay buntag na. Nya mas bugnaw pa sa katong sa Talakag mga KaLarss nga gipangatuan nato, no. Sakop sa Talakag, grabe. Kita mo gud nimo diri ang ano na mong gud <laughs> uh, tibok nga bukid do. Da. Eh. So magkape sa mi mga KaLarss kay maligo din mi dira oh. <laughs> Grabe katugnaw.
Ang pan nga dagko.
Kuha tagpan. Mm.
Ayos kay diri mga KaLarss. Nice kay ang view, no? Dayon tugnaw kaayo. Dili ko magkasawa og ano, matambalan gid akong sakit. No, ang gatas nga gitimpla nako dali ra kayo nabugnaw. That's why mao ni siyang pinakaimportante sa kuha mga KaLarss, no, maka-reconnect sa nature. No, may ani dayon ang tingog sa kaning falls makatambal sa akong gibati. Lisod man gud kay first time na ako naka-experience nga abi nako mamatay na ko ato. Nya mao na siya karon magbalik-balik sa kuha, murag anxiety na nako ba, fear, no, kay ako ra man gud ang isa. So padayon ta mga KaLarss, no, wag tang maguol, no, kay daghan pa ta ma daghan pa ko mapakita sa inyo. So mga KaLarss, no, ah siyempre kay walay sudan, so nag-iyaw na lang mig manok. <laughs> Mora na ka simple diri, no, kay wala may sudan diri sa bukid. So mag-ihaw mig manok para nga nay sudan, wala may isda diri. <laughs> Grabe mga KaLarss, kaganiya pagmata nako, tulo ka patong ako sa nina kay grabe katugnaw gyud. And ah, wala lang.
Wala lang.
Feeling nako kay
Wala daw isda pero may fish pond. <laughs>
kagabi kay linagpang mga hito among gisud-an, so karon chicken na pud. So thank you so much, no, sa kuya dai ni Heart. No, kay gitagaan mig manok kay para nga ihawon namo ka para nga ano sudanon. Okay, so kagabi linagpang nga hito ano among sudan, karon kay sinabaw na pud nga manok. Yeah.
Hello mga KaLarss!
Guys!
So ano,
So, amin kini may tour.
wala, magsuroy-suroy lang ta.
Guys, si Sir nag-ihaw. So, pagawas mi sa oh! <laughs>
Grabe kadanghag. O sige.
Look at the view.
Ta dito ta
Ay, dito ang manukan ni nila Heart o kanang naisin. So, moadto mi sa fish pond. Na sila is kuan diri.
dito po tilapia.
Ah, so mo nilang balay. Then mo din nilang payag. Yes, kay view.
Ika to siya, sir.
So, man, pabalik mi kay magkuha mi og si sir.
Ay, na lang pag nasa sir.
Ah, sige. So, naa ni sila baboy diri, pero nawala lang baboy.
Ano na asa na?
Mo na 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 yung pato.
So, naa fish pond diri. So, ang kanang babaw dira guys, mao na siya ang falls. Mao na ang source of water. Look at the view. Agay! At the view. Charan! Ano man to kung kauban ay? Ay, nagkuha daw siya og tanglad. Ah, kato siya nagkuha. Mao ni balay nila, Heart. Pupuntahan natin siya sa kanay sa view.
Kuha tag tanglad og sibuyas para sa sabaw.
Mm, fish pond. Say hi to my vlog.
Hello. Hi guys.
Travel Jane.
Travel Jane.
So, na, nasa lang strawberry diri, guys. Namulak pa lang siya. Charan! Natay dako diri, guys. Charan! Mao na ilang strawberry. Mao din ilang fish pond. And naa pod sila falls diri. So mao to guys, ilang falls. Layo-layo pod ilang falls pero very nice. Nice kaayo. Makaingon jud kag amazing. Dili lang jud siya makita kay daghan kay kahoy.
So human ang mga KaLarss og hinlo. So magtadtad na pud ta ani kay para nga ato nang lutuon. Yeah. Nice kay diri ang tubig kay wato sawa mga KaLarss oh. Gagas ra. Hugasan sa nato atong magic sundang. Mao ni atong gamiton kay walay aw dili hait ang kutsilyo. Maniobra ta ni kay cowboy man ta. Yeah, cowboy. Sana all. Laguro na to pag pagagmayon kaayo ni Day no.
Okay.
So mo na siya mga KaLarss, ang ato ang ano no, ato ang tinolang manok, ato sa gipakupsan sa kay para nga mas lami siya. Oh, di ba? Lahi ra jud. Wow. So unsay may maingon?
Nga anta.
<laughs> Yeah.
Arat na.
So mga unta mga KaLarss, no, kay lami kayong sudan, tinulang manok. Oh my God, no, kanang ano pa gyud Bisaya, Bisaya kaayo. Mao ni siya ang host nato oh.
Wow. Hello.
Yan. Kuha na. Lami kaayo.
Lami, mas lami pag imong tilawan ning dugo.
Woohoo! So mga KaLarss, going na mi diri sa ano no? Sa falls. Yeah. So try na mo nga maligo mga KaLarss dinhi. My God. Ayos kaayo. Wala, ninduta uy. Okay? Korea buyag. Grabe mga KaLarss, nindot kaayo. Isa to mga KaLarss sa mga undiscovered na mga tourist destination diri sa ano no, Guinoyoran. So since kay undiscovered siya, ato ni siya i-discovered ug atong i- i-promote sa kadaghanan. Pero dili na siya officially ano mga KaLarss sa open nya, wala may lain agianan diri kundi diri lang sa property na sa akong estudyante diri no ni Ukit nga family. So dili po mo pwede maganhi diri or pwede mo maka-coordinate, especially kung uh, ano mo sa tourism. Wow, taasa di ani uy. Taas kay sa day, buyag. Mga KaLarss oh, kana taas kay siya nga pagka falls. Oh, from dra padulong to sa taas na makita man na sa drone. Ah. So mga ligo kita diri. Be careful kay asa ta maagi diri? So pwede diri mga KaLarss moagi pero murag hadlok man ang ako mga kauban. So kani mga KaLarss ang agianan. <laughs> O sige. Gunit gyud. So grabe ang dalan mga KaLarss. Challenging. This is my favorite. Okay, challenging man.
Ah, basic raman kayo.
Basic raman kayo eh.
Lahi ra gud sa mga traveler. Yeah. So kana mga KaLarss oh. Wow.
Grabe mga KaLarss, satisfying kaayo ang view diri gyud, promise. No, sa taas ah.
Sana ka nagulita.
So kani siya mga KaLarss nga falls, murag paminaw nako. Same na sa example sa Bawa Falls sa uh, Cabanglasan, pero mas taas siya compare sa Salaysay Falls. No, ug sa falls dito sa Concepcion nga katong Tagulanaw. No, dili ra halata nga tanan halos nga mga falls diri sa Bukidnon kay natuan na nako. Ah, uh, since kinakato naman sa Mindamora Falls, no, sa Talakag, nga which is the second highest falls sa Pilipinas, no. This one, no, is a beautiful falls gyapon. And then dili pa siya, wala pa siya na-discovered kayo gyud. Nindot kayo. No, mas nindot pa siya sa Salaysay Falls. Traveller's Falls no diri kay kita una nakaanhi diri pero ila ni diri sa family sa yuta sa akong estudyante, no, nga mga Ukit family. So shout out sa ilang family, no. Okay. Dahil kaya sila oh. Hi. So maligo na ta mga KaLarss because mao ra man atong purpose diri, maligo na ta. Since kay wala na siya na-discover, kita naka-discover ani. And the family of Ukit, no. Grabe ang tubig mga KaLarss, murag sa ref gikan, mas ito ang awa. Grabe ko tugnaw mga KaLarss. Maka makakurog. Yay! Tugnaw kayo. Woo!
Yun. Okay. Woo! Tugnaw kayo mga KaLarss! Tugnaw gyud! Grabe, ang kuyaw ra diri mga KaLarss kay tungod kay gaulan-ulan ang panahon, ang bagyo gyud. Ang kuyaw diri, ang baha diri, baha. Ah. Ah. Di na ko kayang tugnaw. Woo! Grabe sa tanan nga ano mga KaLarss, kani ang dili na ko kaya liguan na sa tugnawa. Murag sarip ang ano, gikan na tubig. Kay remember, di ba kagabi gaulan, kusog kayong ulan pero wala ginagbaha diri gyud, wala naglubog ang tubig. So tin-aw kayong tubig. Pero I guess enough na to mga KaLarss para sa kuha. <laughs> Tugnaw kayo. So, mao na mga KaLarss, uh, <laughs> dili na mag-end ang among video sa for today's video. I-conclude na mo kay mag ano na mi kay manguli na mi pabalik sa Valencia. So, thank you so much for watching, no. Kung wala pa ka subscribe, please do subscribe and please follow me sa akong Facebook page, no, TravelLar. No, all the way from KaLarss Falls. <laughs> Kay wala ko ngalan nga falls, wala ko ngalan nga sapa, no. This is TravelLar saying, live your passion, keep safe and God bless.
Like and share!
Woohoo! Bye-bye.
Bye-bye!